Good morning everyone! Ngayon ay pupunta kami sa mall, SM. Bibili kami ng piano ni Rheina kasi may nagpadala ng pambili ng piano para sa kanya. Thank you so much sa Rheina's Community sa ipinadala niyong pambili ng piano para kay Rheina. Ayan, ayan. Para ano na po, doon na lang siya tuturuan ng piano sa bahay. So, hindi na siya aalis. Ayan, yung magtuturo na lang ang pupunta sa bahay.
A few moments later.
Nahirapan siya mag-box. May libreng book. Yan, may libre namang book. Oh, nahirapan ba? Tinulungan po ni Rheina si ate. Nahirapan? Tumatakbo yung ano, karton. May libre na daw yung books. Ha? Ano na?
Gusto daw po.
Ah, yun.
Yung isa pa.
Ano ba itong mga to?
Yung book. Ang gitara po yan.
Ay, pang gitara man to.
Pang piano din po dyan.
Asan?
Andyan mo lang.
Guide niya.
Ano ito? Lalagyan pa natin ng stand.
Eh, saan dito ang pampiano?
At piano. Ito ang bless na.
Ano yan? Libro lang.
May kanta na din po siya.
Tapos meron siyang note.
Note.
Ah.
Kaya kaya.
Ano yan? Yung sa piano.
Yung verse card here.
Endless Love Song.
And so.
Sa piano yan. Tapos yan yung tutugtugin mo. Meron siyang guide. Magkano ang ganito?
Po?
Magkano?
4,800. Ay, akin ma'am.
550.
Yes po.
Ay, mahal. Wag na muna. Balikan na lang natin. Balikan na lang natin. Magtitingin na lang tayo ng ibang ano, pampiano sa papasulat na lang natin kay Teacher Jackie. Mas na libro.